Bagong trabaho, bagong kakilala, bagong kaibigan at bagong katrabaho. Pero hindi ko inakalang ang trabahong ito ang babago ng aking kasalukuyang pamumuhay nang sa pagdaan ng mga araw ay mahulog ang loob ko sa tagapamahala ng building kung saan ako nagtatrabaho bilang isang laundry staff. Sa isang manong na fifty-eight years old at sa laundry kung saan ako madalas ay walang alinlangan niyang nilamon. twenty nineteen ang taon ng aking makilala ang isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Kulas, tagapamahala o caretaker siya ng building kung saan ay nagpasa ako ng biodata para mag-apply sa kung ano ang available nila doon. Dahil papasko noon, maraming gastusin at kailangan ko ng trabaho. Itago mo na lang ako sa pangalang Niña, forty-three years old, may dalawang anak, kasal, ngunit hiwalay kami ng aking asawa. Ang susunod ay ang buong kwento kung bakit umabot sa hiwalayan ang inakala ng marami at maging ako na matatag naming pagsasamang legal ng lalaki na itago na lang natin sa pangalang Danilo, na siyang aking haligi ng tahanan sa loob ng eleven years, kasama ang dalawa naming anghel na isang babae at lalaki. twenty oh nine ang aking makilala si Danilo, kung saan ako nagtatrabaho bilang kahera ng isang grocery store. At si Danilo naman noon ay isang pahinante ng delivery truck. Hindi sa pagyayabang, bagamat si Danilo ay aking naging asawa, ay isa ang pagiging gwapo niya kung bakit hinayaan ko na ako'y kanyang makilala at umabot iyon sa kanyang panliligaw sa akin. Hindi sa pagyayabang, bagamat umabot ako ng twenty-nine years old bago nagkaroon ng asawa, ay may itsura din naman akong babae. Yun nga lang nang dahil sa aking kakapili. Sa kabila ng kaliwat kanan din naman ng aking jowa noong aking edad sixteen to twenty-five, ay bumagsak ako sa isang pahinante na matapos ang kulang isang taon naming pagiging magjowa, ay hindi inaasahang magbunga ang aming pagmamahalan ng isang batang lalaki. Nagsimula ang love story namin ni Danilo sa isang grocery store kung saan ay isa akong kahera. Agaw pansin ang kanyang kagwapuhan at noong magkapalitan kami ng F B ay hindi ako maniwala na wala pa siyang asawa. Sa edad at sa itsura meron siya.
Pero ang aking duda at mga tanong ay ibinalik sa akin ni Danilo. Bakit raw ako ay twenty-nine years old na pero still single at kahit jowa ay wala? Sinabi ko ang dahilan na mahirap ang mag-asawa ng basta-basta dahil alam naman nating lahat na hindi iyon ganun kasimple. At iyon din raw ang dahilan ni Danilo. Kaya iisa lang ang aming sitwasyon. Nagsimulang pagpuyatan namin ng isa't isa gamit ang cellphone. At dahil pareho kaming single, hinayaan kong ligawan niya ako na ako naman ay hindi na pinagtagal pa at sinagot ko na si Danilo. Matagal na rin kasi akong single at kako para maiba naman ang aking galawan, makapagjowa ulit, total gwapo naman ang nanliligaw sa akin. At pareho din kaming looking for pag-ibig. <laughs> Nasabi ko na na noong aking panahon ng pagiging teenager ay kaliwat kanan din ang aking pakikipagjowa. seventeen years old ako nang unang makatikim ng special na embutido, yung gawa sa purong kalitiran. <laughs> At aminin nyo man o hindi, I'm sure, ang isa sa dahilan kung bakit mo naisuko ang iyong hukbong sandatahan sa kung sino mang Poncio Pilato dahil minahal mo at umasa kang kayo na ang magdadala ng patunay na mayroong forever. Pero tulad sa amin ng lalaking aking pinagkatiwalaan, hindi pa rin pala. At kahit sabihin nating ibibigay natin ang lahat, gagawin natin ang lahat. At kahit pa sabihin ninyong dalawa na kayo ang patunay na merong forever, at anuman ang mangyari ay hindi maghihiwalay, nagkakamali kayo dyan dahil hindi pa tapos ang laban. Hanggat may buhay may pag-asang ang sino man ay magkamali at magiging mitsa ng hiwalayan. Mahirap man tanggapin pero kung minsan o baka nga madalas pa, ay parang hindi naman talaga tayo ang nagdidikta ng gusto natin na maging kapalaran at kinabukasan. At ang dapat, anuman ang mangyari sa darating na bukas, ay move on na lang. <laughs> At syempre, bago pa kami umabot ni Danilo sa puntong kalikutin ng bawat isa, ay nagkaaminan na kami ng mga pangyayari bago pa kami naging magkakilala at naging magjowa. Kung hindi ako nagkakamali, apat na buwan pa lang kami ni Danilo ay hinayaan ko nang gambalain ang kanyang si Junior ang kuwebe na taon na ring bakante at kinugon na rin sa pagdaan ng taon. At dahil libre ang matutuluyan sa aking trabaho, ay madali lang pagginusto namin ang magkita. At dahil malayo ang inuuwian ni Danilo, dalawa hanggang tatlong beses lang kami kung magkasama ng maghapon hanggang umaga. At tulad din ng ilan, nagbabayad din kami ng space para sulit ang aming pagkikita.
Hindi pa kasama doon yung pag nagdi-deliver sila sa store at nang dahil doon, hindi na kami nakapagplano ng tungkol sa aming kinabukasan. Masyadong ginalingan kaya ayun, lobo. Maigi na lamang at hindi ganun kahigpit ang aking madam. At kahit buntis ako, sa panganay namin ni Danilo ay pinayagan pa rin ako ni madam na magtrabaho hanggang sa abot ng aking makakaya. Hindi naman ako pinabayaan ni Danilo. Tatlong buwan bago ko isilang ang aming panganay ay iniuwi niya ako sa kanyang magulang. Maluwag at magaan ang naging pagtanggap nila sa akin. At kahit wala sa plano ang makabuo agad, lalo't hangad ko rin ang maikasal, ay tinanggap ko na lang. Lalo't hindi naman ako pinabayaan ni Danilo. At twenty ten kami nagsimula ng pagsasama bilang live-in para sa aming panganay. Pansamantala ay solong kumayod para sa amin na kanyang mag-ina si Danilo hanggang sa maisilang ang aming panganay. Humigit isang taon sa tulong ng isang pribadong organisasyon ay naikasal kami ni Danilo. Hindi na rin ako naghanap ng magastos na kasalan, lalo't alam ko na wala naman kaming kakayanan para doon. Makaraan ng dalawang taon, nagdalang tao ako para sa ikalawang anak namin ni Danilo. Yun ay matapos namin makapagpatayo ng isang maliit na bahay di kalayuan sa bahay ng aking biyenan hanggang sa ang aming bunso ay isilang. Kaya sa loob ng higit limang taon namin ng pagsasama ay nagkaroon kami ng dalawang anak na siyang itinuring na anghel ng aming pamilya. Pagkaraan ng dalawang taon, muli akong naghanap ng mapagkakakitaan dahil ayokong iasa ang lahat kay Danilo. Tinatanggap naman sana ako sa dati kong trabaho, kaya lang masyadong malayo sa aking mga anak na naiiwan sa aking biyenan noong makakuha ako ng trabaho. Bilang tendera naman sa isang kakabukas pa lamang na grocery store sa pinakamalapit na palengke sa amin. twenty eighteen nang mawalan ako ng trabaho. Pero simula nang makapasok ako ng grocery store up to twenty eighteen, kung kailan ako nawala ng trabaho, ay hindi pa rin naging maluwag para sa aming mag-asawa ang pamumuhay lalo na noong twenty fifteen at mawalan ng trabaho si Danilo. Nalugi ang trucking na kanyang pinapasukan. Nagbawas ng truck at isa si Danilo sa nawala ng trabaho. Simula noon naging pa-extra-extra na lamang ang trabaho ni Danilo. Samantalang ang aking trabaho naman sa grocery store ay mabagal pa sa usad ng pagong ang pagtaas ng sahod.
Bagamat ganun ay okay na rin kesa wala, dahil mas may luwag kung dalawa ang kumikita sa isang pamilya. Tapos wala pa namang nag-aaral sa aming dalawang anak. Hanggang sa magsara ang grocery store na aking pinapasukan. At iyon nga ay noong twenty eighteen. Nakatanggap naman ako ng pera at kahit paano ay nakatulong sa amin. At ang taon kung kailan nag-aaral na ang aming panganay. Muli ay hinayaan kong si Danilo ang solong maghanap buhay at ako naman ay naghahatid sundo sa aming panganay sa paaralan. Pero ramdam ko na hindi tulad ng dati ay malaking tulong ang merong trabaho. Lalo't pareho naming alam na ang gastusin para sa amin ni Danilo ay sa palaki. twenty nineteen nang pumasok na ang ber months nang maisip ko maghanap ng trabaho. Hindi na ako tumingin sa malayo. Along the highway kasi mula sa amin ay maraming hotel na pwedeng mapag-applyan. At bago nga pumasok ang twenty twenty, ay natanggap ako bilang laundry staff o madalit sabi, labandera. At dito ko na nga nakilala ang fifty-eight years old na caretaker, si Mang Kulas. Si Mang Kulas ang una kong nakausap at siyang kumuha ng aking biodata. At nangakong gagawan niya ng paraan para ako'y magkaroon ng trabaho. Bagay na wala pang dalawang linggo ay natupad ang kanyang ipinangako sa akin. Mabait si Mang Kulas simulat sapul ng aking makilala. At sa tuwing nagkakausap kami ay tila nawawala sa isip kong meron akong asawa at dalawang anak. At nagsimula ang malagkit naming pagtitinginan noong pumasok ang pandemic na halos kaming dalawa lamang ang laging magkasama at magkausap sa aming pinapasukan. Pakiramdam ko sa kanyang trato sa akin at sa kanyang pakikitungo sa akin ay parang nagkaroon ako ng pinagsamang boyfriend at asawa sa kanyang katauhan. Lalo pat ng mga panahon na iyon ay bihira na ang loving-loving sa amin ni Danilo. At ang lahat ay tila focus sa paano ang aming bukas kung hindi kami tatrabaho. Hindi ko naman hinahanap si Mang Kulas kapag ako'y nasa bahay, pero kapag ako'y nasa trabaho ay iba ang nagiging takbo ng bawat senaryo. At magising na lang ako na nang dahil sa pagiging malapit namin ni Mang Kulas sa isa't isa, kasabay ang pandemic na tila ba sinasadya na kami ay pagsamahin sa iisang lugar, tuluyan akong nagkasala sa aking mister nang hayaan kong kamutin ni Mang Kulas ang pangangati na dapat ang pagkamot ay trabaho ni Danilo. At kapag kami ay nasa trabaho, ay tila solo namin ang daigdig at walang ibang kaabot-usap sa daan na inumpisahan kong tahakin.
Doon lang ako naniwala na hindi porket may edad na ang isang lalaki, eh mahina na at wala nang itatagal sa bakbakan. Pero iba si Mang Kulas at ayon sa kanya talagang nag-stay healthy raw siya para patuloy na makapagtrabaho. Lalo na sa tulad niyang nagsosolo sa buhay at sa edad raw niyang iyon ay malaking bagay ang kalusugan at ng kanyang ipinamalas na tibay ay bonus na lamang ng kanyang pagiging maingat sa sarili. Maselan siya sa pagkain at kita ko ang bagay na iyon. At ayon pa sa kanya ay malaking bagay ang hindi pagpupuyat para laging nasa kondisyon ng katawan pagdating sa trabaho. Sa totoo lang ay iba pagdating sa kulas tuyan si Mang Kulas. Para siyang laging gutom. Kumbaga, pag nasa kasagsagan ng isang malakas na lindol, eh talagang mapapakapit ka. <laughs> At dahil walang nakakabisto, nagsawalang bahala ako na posible palang isang araw ay pwedeng bisitahin ako ni Danilo at yun ang hindi ko napaghandaan. At kung paano nakarating si Danilo sa aming kinaroroonan ay hindi ko alam dahil sa aming pagiging busy. Sa mga hindi pa nakakaranas ng ganoong klase ng kasalanan, pag napalalim ka na, mawawalan ka na ng pake sa iyong paligid. Para siyang ikalawang mundo kung saan walang ibang tao at pag ikaw ay nabisto, sasabihin mong sana panaginip lang ang lahat. Tulad ng nangyari sa akin, nawala ng trabaho at nawala na ng pamilya. Mabuti na lamang at sa pagkawala ng aking trabaho at ng aking mag-aama ay hindi ako pinabayaan ni Mang Kulas na hindi tinanggal sa trabaho. At dahil pandemic, ay ikinuha niya ako ng pansamantalang aking matutuluyan. At sa nangyari sa akin, wala akong ibang napagpilian kundi ang panindigan ang kalokohan na aking sinimulan dahil hindi na ako tinanggap pa ng aking asawang si Danilo. Masakit pero kasalanan ko at nang dahil lamang sa bagay na alam kong kaya pa namang ibigay ni Danilo, ay hinayaan kong ibigay ng iba na ang resulta ay kung nasaan ako ngayon. At wala akong magagawa kundi ang tanggapin ang kapalit ng aking karupukan. Hindi naman nagbago sa akin si Mang Kulas, pero sa hinaharap ay hindi ko alam kung ano ang suliranin pa na aking kakaharapin sa piling ni Kulas.